Nangangagat ko ni.
Worth one hundred. one hundred lang po ito lahat. Yan. And then ito is, uh, ito yata twenty ang kilo. Oh, bali forty pesos lang po ito lahat. forty pesos. Ito naman, seventy ang kilo ng galunggong. So, isang kilo po ito or dalawa ba? Hanggang ilalim. Ayan po siya. Pasensya na naiipit. Ano ma? Lalagyan ko lang siya ng yelo dahil dadalhin ko mamaya kay Bishi Gina. Be, kunin mo. Tama na to, ma. Tapos, lalagyan ko lang po ng mga yelo. Para kahit papano, aabutin pa to mamaya yung yelo. Ayan. Para hindi masisira. Hindi po kasya kasi sa ref namin. And then, ito yung pusit. Beshi, one hundred lang po ito. Bali, dalawang kilo. Mm. Ganito po siya kalaki. Fresh pa po yan, guys. Ito yung tinatawag na pusit kalawang, pangkalamares. Ganyan siya kalaki. one hundred lang po ang kilo. Yan, guys. Para na siyang kugita. Hanggang ilalim po yan. Hanggang ilalim yan, guys. Marami yan. Pak. Mm. Tapos, ito ang galunggong, seventy ang kilo. So, isang kilo, I think. Mm. Ganito siya ka-first. Alis, bibi! Alis, bibi! Kay malansa yan. Yan. Tapos, uy, wag mo pakialaman to, bibi. Hipon. Ito yung hipon. Sorry, ha. Kinalaw ng ano ko.
Long lang.
Doon ka lang, bibi. Kinag... Nagbibideo ako. Isisend ko to. Ito yung hipon is three hundred thirty. three hundred thirty ang kilo, guys. three hundred thirty. So, isang kilo na po ito. Ito. Tapos, may dagdag pa to. Tapos, ito yung bangos. Alis dyan, bebe! Ito yung bangos. Good for one hundred ten, dalawa. Kasi one hundred ten ang kilo niya. So, dalawa siya. Malalaki. Pak. Mm, lagpas pa sa kamay kong ganyan. one hundred ten. Dalawa na po. Tapos, tilapia. Dalawa rin. ninety-five ang kilo. Dalawa to is ninety-five. May sukli pa ako limang piso sa isang daan. Kasi itong gusto ni Bishi malalaki. Diba? Mahilig siya sa malalaki. Mm, bigat. Pura buyag. Next. Next ko guys is yung tag twenty ang kilo. Ay, forty ang, ay, eto, eto. Ito yung forty ang kilo. Ah, ano bang tawag nito? Tambakol.
Ito yung forty ang kilo, guys. Ayan, ganyan siya kasariwa. Puting, puti. forty ang kilo. So, bumili ako ng, ilan ba to? Ang dami eh. Nasa ilalim eh. Ayan. Tapos, ito yung isa. O, so, doon, bebe. Ito yung tag one hundred ang kilo. Tulingan. one hundred ang kilo. So, bumili ako ng dalawang kilo. Ayan. Ayan. one hundred ang kilo, guys. Malalaman nyo po siya pagka-fresh kasi matigas po siya lahat dito. And then, ayan, kita mo naman dito. Close pa po siya. Walang na kung ano-ano dyan. Ayan. Mm. Ayan, fresh. Ay, hindi ko makita liwanag. Hindi ko makita. Ayan, oh. Ayan. Kita ba? Iba yung, iba yung video ko, ah. Pula po yan, ha. Nasa loob kasi ako ng bahay, oh. Ito siya. Matigas pa po, oh. Tingnan mo. Ayan. Puting-puti po yung mata niya. Ayan. Ayan. O, diba? Pag bulok yan, ibig sabihin dito yan masisira, tapos lupaypay. So, hindi siya bulok, guys. Fresh po siya. Lahat nito fresh galing sa Navotas Fish Port. And then, alimasag. Puset. Ano pa ba? Yan. Thank you, guys. Nasa ilalim yan. Malaki po yung planggana na yan, guys. O, malalim. So, ayan. So, ang problemahin ko kung paano ko siya dadalhin mamaya. <laughs> Yan. Mm. Kung paano ko to dadalhin. Caring Caribels kasi nakamotor naman siya. Thank you, Beshi Gina. Sa uulitin, salamat sa free food. May libre din ako, guys. Nilibre ako ni Beshi Gina ng isda. Yung tag forty ang kilo, tag one hundred ang kilo, tag twenty ang kilo. Saan ka pa? May pusit siyang binigay sa akin. May is-, binigyan ako ng isang tulingan. Sobra-sobra na, guys. Grabe. Ay, grabe. Tingnan mo. Tingnan mo yung mansion namin. Pak, puro isda. Magbili na kayo. Bili na kayo dyan. <laughs> Bili ka na. Bili ka na, Char. Joke. Bye.